Araw po muli mga ka-polkals o mga ka-political calisthenics. Uh, live po muli tayo rito at uh, unang-una, nais ko po kayo, nais ko po kayong pasalamatan uh, sa patuloy niyo pong panonood sa aking YouTube channel. At siyempre po, kagaya po ng dati, sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. Saan mang sulok kayo ng daigdig naroroon. Napa, napapanood po tayo sa iba't ibang sulok ng daigdig at uh, yan po ay nakikita natin sa ating mga feeds. Uh, sa umagang ito ay isang palaisipan pa rin kung ang dahilan ba ng pagpunta ni dating Pangulong Duterte na sinundan ng kanyang anak na si Sara Duterte at gayon din naman ni Bong Go ay yun na raw ba ang dahilan na ang dahilan daw po ay kung bakit ay ang pag-i-issue ng warrant of arrest ng I C C. At uh, hanggang ngayon ay hindi po matiyak kung yan po talaga ang dahilan. Pero may mga indikasyon kasi na maaring iyan nga ang dahilan sapagkat uh, yun pong mga pinalabas na statement noon ni dating Senador Trillanes at saka ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na mag-i-issue ng warrant of arrest, yun po ay parang ingay lamang. Pero ito po ay may mga nanggagaling na impormasyon na hindi malaman kung kanino nanggagaling, pero uh, ito po ay kumakalat na talaga pong kumpirmado na mayroong in-issue na warrant of arrest para po arestuhin itong uh, sila Duterte o yung mga involved doon po sa tinatawag nating uh, extrajudicial killing. At uh, hindi pa po yan, lalo pa pong uh, nagkaroon ng paniniwala na meron na po talagang in-issue na warrant of arrest ang I C C dahil po sa lumabas na sa broadsheet ng Manila Times na seven thousand police ha, ang pinaghahanda para sa isang eventuality.
At uh, yung po mga pulis na yan, yun po yung mga trained. At yan po ay pinakalat doon sa iba't ibang port of entry na kung saan ay pwedeng pagdaanan ng mga gustong bumalik sa Pilipinas. Uh, at uh, isa pa po ay yung pong pagpili ng lugar na pupuntahan o pinuntahan nila dating Pangulong Duterte, Vice President Sara, at itong si Senator Bong Go, na ang pinili ay Hong Kong. At alam niyo naman na ang Hong Kong ay part ng China. At ang China at si Duterte o ang Chinese President at si Duterte ay magkaibigan. At hindi lang po yan. Ang China po ay hindi member ng I C C. So kung talagang totoo nga may, may inisyu na warrant of arrest at wala po kayong ibang maiisip na tatakbuhan itong si Duterte kung hindi po China, North Korea at saka Russia. Eh ang North Korea po, hindi naman sila tumatanggap doon, no? At uh, napakahirap mamuhay doon. Yun namang Russia, eh busy-busy po sa pakikipaggera doon sa Ukraine. So most likely na medyo peaceful at safe na lugar para siya ay uh, para siya ay alagaan o arugain ay yung pong China. Kaya po ang pinili ay Hong Kong. Pero ang sinasabi po ay hindi naman totoo yan sapagkat uh, uh, meron po talagang rallying eh, gagawin. Kaya po siya napunta doon at ito po ay in-sponsor ni uh, Apollo Quiboloy, Pastor Apollo Quiboloy. Pero base po sa findings ni Congressman Chua ay uh, ito pong rallying ginawa sa Hong Kong ay hindi po naman ito rally ng mga O F W talaga na nandoon sa Hong Kong. Kundi ito ay nanggaling sa Pilipinas ng mga tao na uh, mga member ng uh, sekta ni Quiboloy na pinadala doon sa Hong Kong at para lumabas na talagang may rally sa Hong Kong. So, iyan po ay uh, sapagkat yung pong mga O F W sa Hong Kong ay unang-una, kasi po kapag may rally sa Hong Kong na ganyan, o kaya sa anumang parte ng lugar sa buong mundo, pag yan po ay may rally, hindi po yan immediately na, oh, may rally tayo bukas. Ha? Yan po ay ina-announce pa nila yan, tapos yung mga O F W ay naghahanda po yan at pinapakalat po nila yan doon sa mga Facebook nila.
Pero ito po, biglaan. At ang pananaw nga rito ni Congressman Chua, itong mga itong, itong mga taong umattend na ito doon po sa rally doon sa Hong Kong ay actually hinakot sa Pilipinas, dinala doon sa Hong Kong para palabasin na talagang maraming uh, mga umattend. Pero naniniwala rin ako na meron ding mga umattend na O F W na nandoon sa Hong Kong nung nakita na nila na may mga isinasagawang rally. At uh, at ito nga po, at hanggang sa ngayon ay hindi pa bumabalik itong mag, uh, mag-aamang ito at, magka, at ang kanilang alalay na si Bong Go. Eh, ang isa pa po rito kapansin-pansin ay unang-una po, pwede po namang sab- nung ini-interview po itong uh, P C O at saka yung uh, office na pinamumunuan ni Jay Ruiz, eh, ang wala po, wala po siyang sinagot kundi uh, ready ang Malacanang sa anumang eventuality na mangyayari. At nagkaroon din po ng briefing, uh, debriefing ang uh, Department of Justice na kung paano nila i-handle ang sitwasyon kung sakaling ito ay mangyari nga. Meaning to say, meron talagang maaring uh, kung, kung talagang wala pang arrest warrant, merong ano tinatawag na advisory sa Malacanang na i-issue ang arrest warrant o maaring talagang nandyan na. Ngayon, ang isa pang tanong rito ay kung ito ay totoong, kung totoong merong warrant of arrest na na available para arestuhin nga itong si Duterte at ang kanyang mga kasamahan, ay paano po ito nalaman? Kung sakali mang ito ay totoo, paano po itong nalaman ni, ng, ni Duterte at ng kanyang mga kasama? Kung totoo po ha, na may merong warrant of arrest, eh ibig po sabihin yan ay meron pong mole o meron pong uh, tawag doon, uh, spy doon po sa palasyo, sa Malacanang mismo, na nagsas-, na magsasabi doon sa kay Duterte na hindi loyal kay Marcos. Ha? At uh, kung nalaman ito, at ito ay siguradong mataas na opisyal, sapagkat uh, yung pong mga opisyalis ng Marcos administration, meron po diyang mga dating uh, Duterte uh, cabinet members, kagaya po ni Menardo Guevarra, yung, yung isa pa po, uh, basta meron diyang mga dating Duterte officials at uh, malamang kung iyan ay totoong merong warrant of arrest at ipinaabot na sa Malacanang at maaaring nandiyan na at nag- nag-tip off ha, doon sa mga Duterte, meaning to say, hindi po safe ang Malacanang sapagkat meron pong mga tauhan ni Duterte na nandiyan sa Malacanang na handang mag-report sa kanya kung sakali mang ano ang nagaganap doon po sa Malacanang. Kung yun po, kung totoo po na may warrant of arrest at nalaman nitong mga tropa ni Duterte, ibig sabihin po merong spy doon po sa loob ng Malacanang. O pwede rin na mismong ayaw ni Marcos na maaresto itong mga pamilyang ito dahil mga dati niyang kaibigan, maaaring siya na mismo ang nagpasabing, oh, itip off nyo para magkaroon ng pagkakataong umalis. O para rin pabanguhin ang kanyang sarili na hindi siya nakikipag-cooperate doon sa I C C at hindi po niya uh, i-entertain ang anumang, uh, ang anumang paglapit ng I C C sa Malacanang leading to the arrest of the Duterte family, ano, of the Duterte groups. At uh, pero po sa sinasabi naman ng kanyang mga kasama, ng kanyang mga uh, gabinete gaya ni Ruiz, sinasabi po nito ay hindi po kami makikipag-cooperate sa I C C, pero kami po ay makikipag-cooperate uh, sa Interpol. Yan po ay sinabi ni Executive Secretary at ni Jay Ruiz at ng iba pang mga opisyal sa Malacanang na hindi sila makikipag-cooperate sa I C C, pero obligado silang makipag-cooperate sa Interpol. Eh yung pong I C C, wala po naman yung uh, enforcement para mag-aresto. At ang may, at, at ang may enforcement po para mag-aresto ay ang Interpol or International Police. So, walang silbi yung I C C kung walang Interpol. Ngayon, wala rin silbi yung hindi sila makikipag-cooperate sa I C C kung makikipag-cooperate naman sila sa Interpol. At uh, yan nga po, tingnan natin kung ano talaga ang sitwasyon dyan. Pero sa ngayon ay hindi pa bumabalik yata yung mag-aama. At, uh, at uh, kagaya po ng sinabi sa balita, lahat po ng iba't ibang mga lugar dito po sa tinatawag nating port of entry ay hindi pa po, ay, ay binabantayan daw po kasi pwedeng bumalik pag hindi, kasi pag hindi pinayagan ng China na mag-stay sila doon, kailangan nilang bumalik. So kailangan nilang bumalik pero dadaan sila sa ibang port of entry. At pag dumaan sila sa ibang port of entry ay maaaring hindi sila ma at hindi sila ma ma, ma, ma-detect o ma-monitor, eh posibleng magtago sila within the Philippines. Yan po ang kagaya ng ginagawa ni Bantag ngayon hanggang hindi pa makita. Ayan po ngayon ang magiging sitwasyon dyan. Pero kung wala pa naman talagang issuance of warrant of arrest, well, that, that will be fine for them too. But definitely, nagkaroon ng, meron po tayong kasabihan na wala pong, uh, wala pong, su, kung wala pong usok, eh wala pong sunog. So meaning to say, meron talagang nangyayaring kaganapan na doon, doon po sa pag-issue ng warrant of arrest ng I C C laban sa mga kay Duterte at kanyang mga kasama Ngunit yan po ay hindi pa masyadong kumpirmado, pero kapag yan po ay ganong kaingay, ay sigurado pong malamang meron po talaga. At uh, hanggang ngayon, hindi pa bumabalik yung mag-aama. Siguro kung yan ay bumalik at wala pong nangyari, eh doon lang po ang masasabi natin na wala pa talagang issuance ng warrant of arrest. So tingnan po natin ang magiging kaganapan, kung paano po nila i-handle ang kanyang, ang kanyang mga sitwasyon, gayon din po ang pag-handle ng Malacanang, sapagkat uh, kapag uh, <coughs> inaresto po itong um, mga Duterte Group, ay haharangin po yan ng maraming tao. Hindi po ba? Siyempre, marami pa po yung supporter, lalo na po kung sa Davao nila gagawin. So hanggang dito na lang muna at titingnan natin kung ano ang mga susunod pang kaganapan, kung totoo ba na itong mga Duterte ay umalis dahil sa na mayroong warrant of arrest laban sa kanila na inisyu na, o ito naman ay hindi pa talaga uh, ini-issue para po arestuhin itong mga involved sa extrajudicial killing. So maraming maraming salamat po muli sa inyong pakikinig at sa inyong panonood dito po lamang sa Political Calisthenics. Maraming salamat at mabuhay po kayo.